Good evening, ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. May share ako sa inyo guys na ano to, uh, board na Kulin na one H P. At saka yung nagawa nito guys, oh, P four ang error niya. Tapos ang dami niya kinalikot dito, oh. Napakarami. Yan, lahat yan, oh. Tapos dito, tingnan nyo guys, nakatuklap-tuklap na, oh. Pati doon sa may one mega ohms na resistor. Yan. Pati dito, oh. Ewan ko anong ginawa niya rito. Ayan guys, pinagbubunot niya. Sumakit na yung ulo siguro ni tropa. Pati dito, ang dami, oh. Ang dami niyang ano guys, sinang. Yan, dami. Yan. Pero pag binunot mo yan, ayan oh, P four oh. P four error. Ayan oh, nag-error na siya. Ayan. Subukan ko munang kalikutin to kung bakit siya nag-P four. Okay naman ang kanyang yung kanyang output. Okay naman eh. Duda ko dito, hindi lang P four to. Baka may error pa na iba to. Ha, tingnan ko muna to ha. Grabe ginawa niya rito guys. Ginawang targetan ni tropa. Ayan oh. Oh. Yan, tingnan nyo guys oh. Maya pakita ko sa inyo yun. Pinagpraktisan ni tropa. Okay lang sana kung hindi natuklap yung yung kanyang mga circuit. Pati I P M, hininang niya na yung I P M. Sakit na siguro ulo niya. Hindi niya na ma dali-dali saan yung sira. Tingnan natin to. Ah, tayo naman susubok. Pero critical to. Critical. Hindi inayos ni tropa yung paghinang. Nakatuklap-tuklap yung mga ano. Tingnan nyo to guys. Tingnan nyo yung ginawa ni tropa dito. Ay, teka lang ha. Wait lang. Tanggalin ko muna. Uh-huh. Pati dito, kinayod niya. Anong ginawa niya rito? Pinagkakayod.
Ito guys, oh. Yung kinudkod niya yung mga circuit na yun, oh. At ito, tapos dito, hininang niya. Tapos dito, hininang niya to. Ayan. Tapos dito, meron din siyang hininang dito sa relay. Tapos dito rin sa panmotor. Ano kayang trip ni tropa dito? Hmm? Layo ng pinag ano niya. Dito talaga pinakamalupit. Yan guys, oh. Pinakamalupit dito. Tapos dito, oh. Itong malupit guys, nakahang. Yan, oh. Tinamad na siguro maghinang. Yan. Ang hirap niya, dinikitan ba? Nilagyan ng pandikit. Yung kung anong pandikit to. Ayan, oh. Yan. I-try ko na lang to kung ano, kaya pang i-repair. I-try ko muna. P four error to, nag P four siya. Siguro may error pa na iba to. Yan. May error pa na iba. O, pati ito hininang. O, at kailangan niya hinangin to eh. Ganyan talaga yan. Tingnan natin to. Ayusin ko lang muna yung hinang niya. Medyo sakit sa mata. Unahin natin to. Dito tayo. Unahin natin tong mga hinang na ano. Yan. Tapos dito sa compressor. Yan po bakit hininang niya to. O naglagay lang siya ng ano dito. Okay. Ngayon, mag-check muna tayo. Anuhin muna natin kung bakit nagpi-P four. Sa tingin ko okay naman yung I P M niya eh. Dito tayo. Yun oh, dito pa lang oh. Huli na. Kaya nagpi-P four. Hmm, ang masakit kasi dito, pinakialaman niya yung iba na hindi naman dapat.
Ayan, nagpi-P four to. Mga resistor dito. Ito one hundred. Okay. one hundred. Tapos ito. Ayun oh. Ito ang problema guys. Yung resistor natin dito sa gitna. Tapos dito sa dulo. Dulo din ito. Ayan. Nag-trip si tropa eh. Ayan, palitan natin tong, ang dami niyang ano, ang dami niyang kinalas. Siguro ano pa to, bago pa to si tropa. Bagong ano. Ganyan talaga pagka hindi niya pa kabisado yung circuit na ganito. Yan. Ito lang yan guys. Ito papalitan din to kasi ano na siya, uh, hindi na siya accurate yung reading ng kanyang ano, resistor. five K ang value niya guys. five K. Yan. Yun. Medyo mahirap lang itong ano, pagka di ka sanay maghinang ng S M D. S M D resistor kasi ito eh. Maliit. Masyado siyang maliit. Ayan. Tapos ting i-check ko muna to kung ang value nito magiging four. Yan, four na siya oh. four K. Yan. P four, bag, ang dami niyang kinalikot dito. Yung bakit, ano bang ginawa niya rito? Pinagkakalikot niya. Yan.
Pwede naman tayo sumubok guys. Kaso nga lang, i-ano din natin yung value ng ating ano, yung circuit, kung masisira ba. Dapat anuhin din natin, eh, secure din natin. Meron tayo dito mga bagong mga bagong S M D natin. Yan. Okay. Tingnan natin to. Yan. Try natin kung mabuhay pa to. Medyo, medyo ano na talaga. Sana mabuhay pa to. Guys, hihinang ko muna to. Uh-huh. Okay naman yung subukan. Subok-subok ba? Pero ingat din tayo sa pagsubok kasi imbis na maayos natin, lalong lumala yung sira. Tulad nito, ang dami niyang, ang daming ano, ang dami niyang parts na, ang dami niyang parts na kinalikot. Ang problema lang naman eh, dito lang sa area na to. You know. Tapos kinalikot niya pa to. Oh. Um, siguro may error pa na iba to eh. Nagdududa ako rito eh. Hindi kasi natin mahuli ang ibang error nito pag di natin ma-, ma-solve yung P four. Solve muna natin yung P four tapos testing ulit. Tingnan natin kung mag-ano pa siya ng ibang error. Maglalabas. Ayan. Check natin sa may bulang kristal kung dumikit. Parang hindi yata dumikit ha. Okay. Dito sa kabila. Ah, maganda pagkadikit dito sa kabila. Itong kabila guys, kahit magkadikit-dikit yan eh. Magkano yan sila eh.
Okay. Ayun. Test ko ulit ito. Kung nagnormal na yung kanyang reading dito. Kung pareho sila. two point three. Ayan, nagnormal na siya oh. Ayan, normal na guys. Nagnormal na yung ating value ng resistor. Subukan natin ulit to. Try natin ulit ha. Try ulit natin to. P four ang error nito. P four. Mm-hmm. Okay. Fire in the hole. Yun. Sukatan natin ang ano to, ang output, kung kumpleto siya ng karga ay ano, low voltage. Dito tayo sa dito. Yan, okay naman. Dito taas ah. At mga fourteen lang to ah. Taas ng ano dito sa kanyang I P M seventeen. Yan. Oo, normal naman ang out niya. Tingnan natin kung andar. Okay, kaalaman na natin. Natin na. Yun, nag-standby oh. Oh, gumana guys oh. Yun. Nabuhay pa rin siya guys. Gumana pa rin siya kahit ang dami ng bunot, binunot muna kasi wala tayong heatsink. Napagana pa rin natin guys oh. Wala sigurong na damage dito. Kasi nakahanghang na yung mga ano yun. Ayan oh. Puro siya nanggigil si tropa eh. Ang sagwa tingnan eh oh. Tapos naputol niya pa siguro circuit nito. Ayun, yun lang ginawa ko guys. Pinalitan ko lang yung uh, S M D niya. Ayun, gumana na siya. Ewan ko bakit ang dami niyang kinalikot dito.
Na ano na siguro yung ulo niya, na hilo-hilo na. Ito, ibalik ko muna. At subukan ko muna ang paandarin ng medyo matagal. Ha? Yan, okay na yan. Lagyan ko muna ng heatsink para mapaandar natin ng medyo ano, matagal-tagal. Shout out sa mga tropa natin dyan, mga ngalikot. Kalikot lang ng kalikot hanggat may kakalikutin. Yan. Saan na ba yung mga tornilyo nito? Yun, dito pala, gilid. Ayan. P four error pala to. Tapos nagsubok lang si tropa. Uh, Pwede rin sabihin wala, wala siyang parts na ano, na ganyan. Kaya di niya na-repair. Subukan natin to. Anuhin ko lang muna to, higpitan ko lang muna. Hmm. Okay, ulit tayo ulit. Ulitin natin yung testing. Yan.
Partida o nakahang. Nakahang yung kapasitor din to eh. Masakit kasi dyan pag ginalaw natin yan. Uh, may may ano na siya oh. May jinumper na siya dito. Na ano ko na tuklap siguro ang circuit niyan. Ay, nagigil si tropa. Ano bakit binunot niya to? Antay na lang tayo kung andar. Hindi, standby naman to. Yan, standby na siya oh. Yan, standby na. Gumana na yung ating compressor. Ayan ah. Hindi katulad kanina. Yan. Gumagana na siya. Sunod guys, pag nangaliko tayo, ingatan din natin na hindi siya magkaganyan, matuklap, maputol yung mga circuit. Kasi sayang, sayang yung board, tapos yung ano ng customer, madubli-dubli ang bayad. Yan, ingatan natin. Yan, gumana na siya oh. Isa lang yung pinalitan ko. Yan oh. Oh, bumirit na oh. Bumirit na, goods na yung ating board. Ayos. Yan, sana may nakuha idea yung ating mga tropa dyan. Ayos na to. Ayos na. Salamat sa Diyos. Pwede na ang ano to. Ayos. Kachamba. Pang bigas-bigas na naman to.